Good morning, good morning mga kalaboys! Nandito ngayon ako sa Attersee. Good morning, good morning mga kalaboys! Nandito ngayon ako sa Attersee. Yan, dito kami ngayon naglalakad-lakad. At by next week, ngayon is Saturday, by Monday medyo magla-light-light na yung ano namin dito, yung sa lockdown namin. Pwede na ulit, turn person ata, pwede na magkita-kita sa isang household. Pero hanggang alas 8 pa rin yung ano namin, yung curfew namin dito. So, papakita ko sa inyo guys ngayon ang kagandahan ng Attersee sa Austria. Akala ko kasi mahangin ngayong araw na to dahil sabi nila sa weather, mahangin daw ngayon. Kaya todo-todo na naman ang suot ko. Papawisan ng kili-kili ko dito sa paglalakad. Hindi pala masyadong malamig. Pero okay na rin. One pa more. Ayan, nakita nyo. <laughs> Pila-pila sila doon. <laughs> Oo naman sila. Baka naghanap din ng pagkain. O, ayan. Talagang nakaano yung puwet nila. Nakaharap dito. Diyos ko, pag umipot, isa-isa yan. Ilan yan. Hindi na tayo pupunta dyan, guys. Baka maswertehan tayo. O, yan na nga ba yung sinasabi ko. Tignan nyo, ang daming mga Baka makaapak pa tayo.
Yan mga kalaboys, meron din dito sila sa summer. Sobrang exciting yan sa mga bata. Meron din silang mini golf. Yan, pwedeng laruan yan ng bata. Diba? Para hindi sila mabored, pwede nilang laruin yan. Kaya lang sarado, diba? Yan yung bahay na yan, yung bahay na maliit doon. Yan. Yan yung arkilahan ng bola ng mini golf. Yan, pwede silang maglaro-laro dyan. Tapos yung mga magulang nakaupo lang doon sa gitna. Pwede pong at ito ba yung ano ko, yung blind date ko? Hello? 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 Tingin naman dyan. Kahit isang iglap. Kasi bangon pa. Yan, meron din silang telescope. Kung sino yung gustong tumingin-tingin sa mga view, kailangan mo lang maghulog ng €1. Yan. Yan, dyan mahuhulog. Makikita nyo na. Tignan nga natin. Wala kayong makita. <laughs> Ayan, telescope nila. So mga kalaboys, dito naman kami sa other side. Sa other side ng Attersee. Yan. Lilibot-libot lang din namin. Wala naman kaming stress. Meron naman kaming maraming time.
Mga kalaboys, unti-unti na namin sa inyo napapakita ang kagandahan ng Attersee sa Austria. Ito yung mga talagang gusto-gusto nilang puntahan pag sa summer kasi nga ang lamig ng tubig, refreshing. Refreshing ang tubig dito pag sa summer. Kasi pag summer dito ang init, sobrang init kasi dito pag sa summer, di ba? Tapos tatalon sila sa malamig na tubig. Di refreshing. Kalaboys, may nakita ngayon <laughs> kaming bukas, isang bukas na tindahan. Dahil uhaw na uhaw na ako at kailangan ko ng coffee. At sila na mga, ano ba yan, cacao? Tingnan natin, bibili tayo dun. Anong meron sila dahil bukas. Grabe, no? Noon hindi ka makapamili. Kung ano yung bukas ngayon.
So ito, nakabili na kami ng kailangan namin bilhin.
At hindi pwedeng kainin doon. So, kailangan maghanap.
Kailangan namin bitbitin.
Maghanap tayo ng kakainan, Bella.
So, <laughs> tikman natin yung binili natin. Kain. Wurst. So, ikaw.
Mga kalaboy, mainit-init pa siya. Ang laki, di ba? Ang laki. Smells good.
Yan lagi ang kapartner niya. May, ano man tawag sa atin dito? Mustard. Mustard. So, let's try. Let's try. So, ang kanilang pinaka-pandesal dito. <laughs> Pinaka-pandesal talaga eh. <laughs> Ang pinaka-pandesal nila dito ay etong tinapay na to, guys. To. Yan ang pinaka-pandesal nila. Lagi kasama yan. Tignan nyo to. Mapula-pula yung laman niya. Kita nyo yan. Medyo mapula-pula. Para siyang ano, let's taste kung maanghang nga. No? Sarap. Yummy talaga.
Sarap.
Anghang. Sarap. Coffee. Coffee time. Lalamig na ako. Naiihi pa. Walang ihian.
Will you please repeat it?
Mga kalaboys, pauwi na kami.
Pauwi na kami.
Dahil sobrang lamig.
Sobrang lamig.
At least napakita namin sa inyo ang ganda ng Attersee. Please, huwag kayong magsasawang manood sa aking mga videos. Please watch, share, like, and subscribe, mga kalaboys. Oh, saan na kami? Bye-bye na.
Bye-bye.
Babuch!
Ciao. Ciao.
Babuch!
Bye-bye.
Bye-bye! See you soon!